Pito ang sugatan matapos na mawala ng kontrol ang driver ng isang Toyota Innova na nahulog sa bangin ng alas 6:20 kaninang umaga sa Maharlika Highway ng Barangay Bagong Silang, Calauag, Quezon. Ang nasabing sasakyan with plate number NAN 2440 na minamaneho ni Naprel Hervas Santiago, 32 anyos, ng Daang Manunuso, Ibayo, Tipas, Taguig City ay nasa southbound at tinatahak ang pakurbadang bahagi ng kalsada at nang mapapihit ang tsuper sa manubela pakanan, napapunta ito sa shoulder ng kalsada na malalim at maputik pa. Pinilit na ipasok muli sa tamang linya ang sasakyan pero hindi na nito napigilan ang manubela hanggang mahulog sa bangin sa kaliwang bahagi ng kalsada. Naisugod naman ang mga sugatan sa ospital kabilang ang tsuper na patuloy na nilalapatan ng lunas. Kinilala ng Calauag Municipal Police Station ang mga magkakamag-anak na pasahero na sina Jocelyn Rojo Hervas, 61 anyos, Gallego, Camarines Sur, Marilyn Montano Marangot at Christopher Hervas Santiago, 34 anyos. Ang mga minor naman na biktima ay sina alias Max ng Magais 1, alias Joshua at alias Yesha na pawang mga taga-Daang Manunuso, Ibayo, Tipas, Taguig City. Kasama mo sa RMN Quezon Province, Radyoman Edgardo Maceda, Tatak RMN.